Ika, di pa tapos ang kwento.
Ano yun, Iya? Bakit ka umiiyak?
Pagod na pagod na po ako, attorney. Yung asawa ko po, bumibisita na lang po siya ng bahay para po bugbugin ako. Masakit! Ano ba? Tama na! Tama na sabi! Tapos, nung nakaraan po, pati po yung anak naming babae, binugbog niya na rin po, tsaka sinaktan niya na rin po. Tapos bago niya kami iwan, attorney, sabi po niya, kapag sa pagbalik daw po niya, wala po kaming naibigay na pera sa kanya, papatayin niya daw po kami. Sobrang sama po, attorney.
Huwag kang mag-alala. May mga legal na hakbang tayo para maproteksyonan ka at iyong anak laban sa abusadong ex-partner mo na ito. Pwede tayo magpunta sa barangay, kukuha tayo ng barangay protection order, o sa korte, ang tinatawag na temporary protection order. Ito'y para maproteksyonan ka at iyong anak para hindi ka malapitan o matawagan ng ex-partner mo na ito. Alam mo, pwede rin tayo magsampa ng demanda under Republic Act 9262, yung Anti-Violence Against Women and Children, o yung VAWC Law, dahil pinoproteksyonan ng batas ang kababaihan at ang kabataan.
Maraming salamat po, attorney. Magsasampa po ako ng kaso para matigil na po yung kahayupan sa akin ng ex-partner.
Tama yan, para magsilbing leksyon sa mga abusadong taong kamukha ng ex-partner.